Luto na yung spaghetti ko, guys. Kakain na. Ito, maglagay na ako sa plato.
Wala pa rin.
Sarap. Lagyan natin ng toppings. Hindi na natunaw yung ano. Yan. Sarap po. Tapos guys, nagawa ako nito, oh, yung crab garlic chili paste. Yan. Sarap nito, guys. May ano yan, may crab. Mamats ko sa pagkain. Wala. May itlog pala dyan yung ano, ginawa ko nito. Kain. Sarap. Ito yung ano, garlic na ano, garlic chili sauce. Pero may crab siya. Nilagyan ko.
So, ang tinapay?
Ano to?
Ha? May tinapay lang ako pag ano, gusto ko.
Dalawa kami. Bahala ka dyan, Mami Sil.
Tawag dito, ano?
Si Ate Jen mahilig mag-ano, ng tinapay.
Barrios.
Yung pinapalaman ba?
Mabalik, di pag mabaliktad kasi naman.